Yeah. QC.
Hello mga kakiri! So today po, magbablog po tayo sa labas. Samahan niyo po kami pumunta sa strawberry farm! Sa mga bago po sa channel namin, I'm Roxanne!
I'm RJ.
So tara po, let's go!
Meanwhile.
So ayan po, nasa entrance na tayo ng strawberry farm. Walking distance na lang po. Let's go! So ayan po, papasok na tayo sa strawberry farm. Ayan. Nandun na tayo. Ayan po yung mga bundok-bundok nandito lang sa tabi-tabi.
Hello po. Kalau makan.
Ayan po, ang daming mga store. Tapos mga food cart. Ayan po. Oh, dito maganda yung ano. Ayan po ang mga strawberry. Hi po. <laughs>
Monkey. Meron pong monkey.
Monkey.
Ito mo yan?
<laughs>
Monkey, monkey.
Mga wine.
Mga wine.
Oo, mga pasalubong. Ayan. Ang dami pong mga
Mga pasalubong.
Pinalakad si baby. Xyna! Ayan po, mga t-shirt naman. Ching. Ayan po sa loob ng strawberry farm. Ayan. Love! Ayan. I love strawberry farm. Ito yung ano, pinakamalaking strawberry sa buong mundo. Ayan siya. Ayan.
Yan po yung farm ng strawberry. Ayan. Ayan.
May mga bahay sa mga bundok, ayan.
Oo. May pag doon po. Oh, ayun.
Dito pa.
Ayun, pag. Pag. Sa malayo may pag. Sa farm. Yan. No foods and drinks allowed. So, yan. Ayan.
Yung iba namumulaklak pa lang.
Ayan po, may bunga na siya.
Ayun, yung iba.
Yun, dami na.
Good job. Wala pang mga strawberry. Wala pa. Wala pa. Ay, wala pa, wala pa. Wala pa, wala pa.
<laughs> Wala pa daw strawberry, kaya ano,
Mga pala strawberry.
Tatakbo akong tatalon.
patubo pa lang yung mga ano.
Ay, makulit.
<laughs> May makulit.
Ayun.
Ano pangalan mo?
Bawal.
Bawal. <laughs> What is your name?
Bawal.
Bawal your name. Oh. Ayan, ganyan po yung makikita nyo sa loob ng strawberry farm. Ganyan po yung farm nila.
Yung?
Pero hindi pa sila ano, hinog. Ayan, laki na niya. May mga green ice.
Gulay din. Oh.
Green ice.
Green ice.
Oh, yan oh, sarap ng green ice. <laughs>
Merong ano, ibang kulay.
Unlimited Samji. <laughs> Ito po.
Tatanim pa lang po.
Start pa lang po ng pananim. Ayan. So, ganyan-ganyan po yung makikita nyo pag pumunta kayo dito. Ito po, hindi pa siya hinog.
Tingnan pa lang.
Strawberry green.
So weird.
Ayan. Napakaganda ng panahon ngayon. Ayan mo, may mga bota yung <laughs> mga halaman.
Yeah. Mga useless na hindi na ginagamit na bota.
<laughs> Oo, diba? Disposable.
Pwede lang tamnan.
Ayan. <laughs> Kakatuwa.
Pati ano oh. Tingnan mo yung short.
Yung broccoli, wala pa silang mga ano.
Yung short. May tanim din.
Ayaw nga no, <laughs> pati yung short. Ginawang
Baka pwede rin yung brief.
<laughs> <gasps> Okay. So, yan po yung makikita nyo sa loob ng farm.
May leeks.
Ayan, may leeks din siya.
Mga gulay.
Diba? Leeks. So, ito, maraming hinog na strawberry na to.
Yes, close up na.
Nakang ready to pick na to, oh. Sarap nung, wow, ang sarap niya.
Paano masabi?
Sarap-sarap niya. Ayan po, ang dami ng hinog dito. Ayun. OMG, ang sarap. Parang, ayan. Ayan po, oh. Green onions. Ay, marami na palang hinog.
Kala natin February pa lang.
Oo. Ayun, oh.
December na pala meron.
Asan kita ba? Ayan po, ang dami ng reds.
Ayun. Meron sa taas, meron sa baba.
Oo, yan. Ang dami-dami na. Yan, mga strawberry po niyan yan.
Sa taas po yan. Sa taas.
Mga strawberry. Ayan.
Pero meron tayo din sa baba.
Oo. Ay, sa baba, oh. Hinog na din.
Ayan o.
Ayan, hinog na sila. Ayan po, oh. Ang sarap.
Paano masabi?
Ayan, ang ganda nito. Ayan, fresh na fresh. Sana all may tanim na strawberry farm.
Inayos. Puro alos strawberry na yun ah. Ito, broccoli.
Broccoli. Wala pa silang bunga.
May bunga yung broccoli. Bago mga tanim pa lang.
Parang wala na yung ano, yung sunflower dito.
Oo, mga bulaklak.
Oo. Yan. Ayan po, oh, nagtatanim sila. So, yan. Ayan. So, ayan po.
View eh. Balot. Sa bundok.
Ayan yung mga bahay. Tingnan niyo po yung mga bahay.
Sa taas na. Nasa taas po ng bundok.
<laughs> Magkakatabi-tabi lang sila. Ayan. Kaya ano, hindi pwedeng magka, tawag dito. Earthquake dito. Naku po. Diba, no?
Oo. Yun yung parsley. Parsley ba yun?
So, yan po. Hanggang dito na lang muna po tayo. Nagtatanim pa po sila.
5 minutes later.
Nagutom tayo. Mag-shawarma muna tayo. Ayan. Pag nagutom po kayo, pag nagpunta kayo ng strawberry farm, punta lang kayo kay Kuya.
Ay.
Diba?
Yun. Po.
Wow. So, ayan po. Nagutom kami nila. Kain muna po tayo.
Kain po tayo. Mangan po. Kapampangan.
Ayan po. Wow.
Mama.
Sarap.
A few moments later.
So, yun po mga kakiti, ang spicy po nung shawarma. So, try natin yung the best ng strawberry farm na ice cream.
Pwede na!
Ayan po. Wow. So, ayan po. Avocado yung sa akin, my favorite. At saka, strawberry naman yung sa kanya.
Ice cream.
Ice cream po.
Ito po yung pinagmamalaking ice cream ng Baguio. Diba? Napaka-thick niya.
Ice cream, strawberry, avocado.
Ayun po.
Gusto ni baby yung avocado. <laughs>
Pakita mo yung view. Ayun.
Lagyan mo siya ng bread. Ay.
Nawala po niya.
May kaagaw na tayo sa pagkain eh. Ang sarap. Parang ano, puro talaga siyang avocado.
Hello, baby. Hello. Hello po. Wala.
<laughs> Wala na. Give, give mami. Give. Papa, give Papa.
So, yun na po yung vlog natin para sa strawberry farm. Sana po nag-enjoy kayo. Thank you for watching. Bye-bye! Takpan mo na, love.
Closed doors, I'm a fool.
Kung di pa po kayo nakasubscribe sa aming YouTube channel, please click subscribe
And click the notification bell
para updated po kayo sa aming mga susunod na video!
para updated kayo sa aming mga sunod na video!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.